Hi guys, it's Megan Cecilia. Welcome back for today's video. Gusto ko lang mag-share sa inyo. Konti na lang ang laman, kaya <laughs> i-share ko na sa inyo. Alam nyo ba guys, na ayokong gumamit nung sabon, toner at serum nila, as in yung set. Pero ito guys, nagustuhan ko. This is from Brilliant. Yung foam wash lang <laughs> nilang nagustuhan ko. So ito ngayon, gusto ko i-share sa inyo kasi nga ang ganda. Guys, maganda siya. Nakakaputi, nakaka-flawless, nakakatanggal ng mga blemishes. As in, nakakatanggal ng mga maliliit na tumutubong mga butlig-butlig sa balat natin. And then, yung pimples natin, nakakatanggal to ng pimples guys. Yung hindi naman malalang pimples. Pero, kapag malala ang pimples mo or maraming pimples kagaya nito, baka sakaling matulungan ka nito. Or yung mga dark spots mo, or yung mga pimple marks, acne marks, matulungan nitong ano na to, Brilliant Foaming Wash. Guys, ang ganda nito. Matagal ko na siyang ginagamit, kaya konti na lang. Kaya isi-share ko na sa inyo kasi nga, nasubukan ko na talaga. Maganda siya sa balat natin. So, ito ngayon siya guys. Mabango siya. Ouch. Mabango siya. Naghilamos lang ako doon sa ano. Tapos, ayan. Nagano lang ako. Tapos, balik ako dito. So, ganito siya guys. Ayan. Mura lang to siya guys. Ayan. Lalagay ko yung link para original yung mabibili nyo sa comment section. Ayan, ganito siya. Baka, oy, i-shake muna natin mabuti. Ayan. Mabula po to siya guys. Ang bango. Dito ako na ano sa bango niya. Maganda at hindi masakit sa ilong yung amoy niya. Napakaganda nito guys kapag meron kang ganito kasi marerelax, mamamassage yung ating face. Guys, ang ganda talaga nito. Paulit-ulit ako sa ganda. Kasi guys, nakakaglowy ng ating balat ito. Tapos, syempre, dahil minamassage nito, yung ating dito, yung ating dito, dito, na tinutubuan ng mga whiteheads, blackheads, yon, the best po siya. So, ayan guys. Hindi ko na ano, nababasa naman dito yung mga ingredients niya. Pero ang alam ko dito ay meron siyang alpha arbutin para pumuti at saka glutathione para pumuti yung ating balat. Alam niyo ba guys na na-try ko kasi meron akong konting gasgas sa mukha ko. Madali siyang matanggal dahil dito. Ayan, mabulang mabula po to siya guys. Ayan, ganyan siya. Grabe. Na-share ko na to sa ano, sa TikTok ko. At doon, maraming bumili nito guys. Pagka-share ko, maraming bumili nito. Foaming wash ng Brilliant.
Hindi ko kasi gusto gumamit ng ano, ng hindi siya nakaka-exfoliant guys ha. Hindi ko kasi gusto gumamit ng set na as in yung Rejuve. Yung mga sabon-sabon lang gusto ko. Pero hindi ko pa na-try yung sabon nila. Yung solid bar. Ayan, ito lang yung tinry ko kasi gustong-gusto ko talaga. Ayan, napasukan ng bubbles yung aking ilong. Gustong-gusto ko kasi yung ginaganito ko, nakaka-relax. And then, as in, hindi ko nahihilo din yung aking mukha para matanggal yung ibang mga tiny bumps dyan. Ayan. Ang ganda nito, nakakatanggal ng mga tiny bumps, guys. Ayan, namamassage pa yung mukha natin. Ayan. Kapag saggy na yung mukha natin. Glow ito sa balat natin, guys. At the best to gamitin 3 times a day. Sa umaga, sa tanghali, at saka sa, kung may time ka sa tanghali, gabi. Ayan. Massage-massage lang, ganun. Tapos, as in, hindi ito ma-update sa balat natin. Hindi nangangati yung balat ko dito. Ito yung nagustuhan ko kasi mild lang din siya. Pero, may effect siya sa balat natin. Ang problema ko kasi guys, yung dito ko, malimit tinutubuan talaga ng mga, ewan ko ba dyan, tumutubo. Dumi kasi, galing sa dumi yan. So, malimit siya tinutubuan dyan sa ibabaw ng ilong ko. Ayan. Kaya, the best siyang gamitin kapag minamassage natin ganon. Parang binabrush mo. Hindi mo na kailangan maghilod kasi nga, eto, at huwag kang mag-alala, malambot po ito, safe po ito. And, FDA approved nga po pala ito guys dahil from Brilliant po ito. Ayan. Nakapag-try ako dati ng Rejuve set nila pero hindi ko nagustuhan. Siguro dahil mali lang yung pag-a-apply ko. And eto guys, kahit ibabad nyo lang ng mabuti sa inyong balat, okay lang. Walang ano, hindi siya harmful sa balat natin. And then, kapag malaki yung ganito natin, dahil syempre pang massage to, ganyan, igaganon-ganon nyo na din guys. Kita nyo? Madaling mamula <laughs> yung mukha ko. Kasi guys, grabe, ang ganda talaga nito. Nakaka-glowing talaga and glass skin to ng ating face. Nakaka-glass skin to guys. Ayan. Wala nang bula. <laughs> Ayan. Pwedeng gumamit ito kahit lalaki, guys. Hindi lang ito pambabae, pwede rin sa lalaki. Maraming mga bumili sa akin ito na mga bading yan, mga bading. At mga girls, lalo na mga kabataan na may maraming pimples. Ayan. Brilliant Foaming Wash, the best po siya sa merong mga pimples na kabataan. Ayan. So, ayan siya guys. Gusto ko lang i-share sa inyo. Wala. Papakita ko lang sa inyo na ginagamit ko siya. Kaunti na lang kasi talaga. Ayan, lalabhan ko naman yung aking towel eh.
Konti na lang talaga siya. Siguro naka isang buwan na akong gumagamit to. Pangalawang bote ko na to. Naitapon ko kasi, hindi ko tuloy maipakita. Naitapon ko. Guys, pwede nyo ring ihilod to sa dibdib nyo. Lalo na kapag may libag-libag tayo dyan. Kagaya ko may libag-libag sa leeg. Ayan, ginagamit ko rin talaga to dito sa aking leeg. Etong foaming wash na to. At guys, hindi masangsang ang amoy to. Mabango to. Promise. So, that's it for today's video about foaming wash from Brilliant. Bye!